Good morning guys! For today's video, magluluto tayo ng samaral. Tawag sa Bisaya, pero ang tawag sa amin is malaga dito sa Ilocano. Isang uri ng danggit. Ito po, ito, napakalaki. Ayan. Kita nyo naman guys. Oh, lapad ang kapal. Oh. Lulutuin natin yan. Sinigang, let's go! Yan, kasing lapad na po siya ng plato. Yan. Ingredients. Sisigang natin yan guys. Bali, ano, 650 grams. Ang laki nito. Sabi. Nagulat ako nung papanain ko siya, nung makita ko siya. Sayang nga lang at wala pa akong camera. Ang ganda sana sa loob. Yung pinakamalaking napana ko na ngayon sa buong pagpapana. Yung isa kasi is parang palad lang. Ito malaki to. Yung una natin. Guys, ito na. Wow. Ayun. Grabe. Sarap ito. Wow. So, sarap-sarap na. Guys, kain na tayo. Ayan, oh. Sarap. Hindi ko na pinakita yung pagsisigang kasi alam naman na natin kung paano magsigang. Normal na sinigang lang. May dahon ng kamote, sibuyas, luya, yun, pangasin. Yun lang guys. So, tikman na natin. Lami kaayo, masamsamit. Kain tayo guys. Kain. So, salamat sa panonood sa mga videos. Kita-kits ulit sa mga susunod na videos. Salamat. God bless. So guys, ito pala yung mga karagdagang nahuli. So, madami-dami din talaga. At saka ito talaga yung pinaka the best na nahuli. Alright.